Type to have a very, we're not, <laughs> hindi naman kami ganun eh. We're not that kind to be scandalous about anything. Wala kaming ganun.
Kim Chiu nagbitaw ng masasakit na salita kay Xian Lim, Xian Lim nagmakaawa kay Kim Chiu. Hindi kapani-paniwala ang mga nangyayari pa hanggang sa ngayon ay hindi pa rin natatapos ang hiwalayang isyo sa pagitan ng magkasintahang si Kim Chiu at Xian Lim. Mainit pa rin itong pinagkakaguluhan ng madla sa social media. Kumakalat nga na nagsimula ito sa pagkakaroon ng third party ni Xian Lim na sabi ng iba baka naman meron lamang hindi pagkakaintindihan ang dalawang ito. Halos hindi makapaniwala ang mga netizen matapos itong kumalat sa social media. Kaya't samot-saring mga komento ang binabato ngayon sa magkasintahang ito. Dahil kung matatandaan nga natin noon ay masaya lamang ang dalawang ito sa mga post nila at ilang litrato na magkasama ang dalawa sa Instagram. Kaya't madaming mga katanungan ang mga netizen sa social media, gaano raw katotoo ang mga nangyayaring ito sa kanila. Ating pakaabangan ang mga iba pang mga detalye na ilalabas ng madla sa social media.